Kahulugan ng tuta sa panaginip. Nanaginip ka na ba ng mga tuta? Lumalabas na mga tuta sa iyong panaginip ay hindi lang talaga cute. Maaaring simbolo rin sila ng mas malaki. Kung ang isang tuta ay nagpakita sa iyo sa iyong mga panaginip, malamang na sinusubukang nitong sabihin sa iyo ang tungkol sa iyong subconscious. Ang artikulong ito ay tumitingin sa kung ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga tuta sa pamamagitan ng pagsusuri sa iba't ibang pananaw at paggalugad sa kahulugan ng simbolo ng panaginip na ito. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tuta? Ang isang panaginip tungkol sa mga tuta ay isang panaginip tungkol sa walang malasakit na kasiyahan at kawalang kasalanan. Ang mga tuta ay nauugnay sa isang kaaya-ayang pagkabata. At kung nanaginip ka tungkol sa mga tuta, malamang na ikaw ay naghahangad ng isang oras na ang lahat sa buhay ay masaya at simple. Maaari ring itong maging tanda ng kaginhawaan o stress. Maaari ka ring makakuha ng impresyon na ligtas ang pakiramdam ng isang taong pinapahalagahan mo. Maaari ding itong mga hulugan ng kaligtasan at kaginhawaan na nagpapahiwatig ng pagnanais na alagaan at secure. Sa pangkalahatan, ang isang panaginip tungkol sa mga tuta ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang pagnanais na bumalik sa mga simpleng mga panahon. Kung nakakita ka ng iba pang lahi ng aso sa iyong panaginip tungkol sa mga tuta, subukang isipin ang mga katangian na ipinakita ng mga tuta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng tuta. Ang panaginip na makakita ng tuta ay maaaring maging salamin ng iyong panloob na emosyon. Ang tuta ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na bago sa iyo na nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa at kaligayahan. Maaari ring itong kumatawan sa isang bagay na mapaglaro o walang pakialam. Subukang isipin kung ano sa iyong buhay ang nagbago o nagbabago at ang kahulugan ng iyong panaginip ay maaaring maging malinaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asong may mga tuta. Ang panaginip tungkol sa isang aso na may mga tuta sa karamihan ng mga kaso ay isang indikasyon na kailangan mong maging mas malikhain at bukas isip. Madalas mong napapanatiling sarado ang iyong isip sa trabaho, lalo na kapag nahihirapan kang harapin ang isang partikular na problema. Ang pag-atras at pag-iisip ng mga bagong paraan ng pagharap sa isyu ay susi.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong silang na tuta. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa isang bagong panganak na tuta, ito ay kumakatawan sa iyong imahinasyon, kawalang kasalanan ng pagkabata at lahat ng mabuti sa mundo. Ikaw ay isang lalaking may simpleng puso na nagmamalasakit lamang sa kagalakan ng iba. Gustong-gusto ng mga tao kapag nasa paligid ka dahil pinapasaya mo sila, kahit ayaw nilang aminin ito sa kanilang sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak ng isang tuta. Kung napanaginipan mong manganak ng isang tuta, maaaring naghahanda ka upang bumuo ng iyong mga katangiang parang bata. Kinakatawan ng mga tuta ang bago ng buhay. Kaya kung nanaginip kang manganak ng isang tuta, maaaring senyales ito na handa ka ng takasan ang iyong mga dating gawi at yakapin ang ilang mga bagong karanasan. Ang isang tuta ay kumakatawan sa isang inosente at simple. Sa iyong panaginip, ito ay sumisimbolo sa mga aspeto ng iyong sarili na iyong napabayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na tuta. Ang panaginip tungkol sa isang itim na tuta sa iyong panaginip ay nagmumungkahi na maaari kang magkaroon ng ilang hindi nalutas na mga isyu na dapat harapin. Ang itim na kulay ay maaaring kumatawan sa ilang bagay. Marahil ay nakakaramdam ka ng paghihiwalay o iniisip na ang iyong kasalukuyang sitwasyon ay lumalalim habang nagpapatuloy ito. Bilang kahalili, ang itim na kulay ay maaaring kumatawan sa kamatayan, sakit at negatibo sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tuta na ipinanganak. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang tuta na ipinanganak, nasasabik ka tungkol sa isang bagong simula. Ang pagsilang ng isang sanggol na tuta ay nagpapahiwatig ng pagsisimula ng isang bagay na kahanga-hanga. Kahit na ito ay maaaring isang indikasyon na gusto mo o kailangan mong magdala ng bago sa iyong buhay. Bilang kahalili, nangangahulugan din ito na magkakaroon ka ng pagkakataong magsimulang muli sa bagong paraan. Ito ay isang pagkakataon para sa iyo na makamit ang higit pa at makamit ang mga positibong resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na tuta. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga patay na tuta, ang iyong subconscious ay nagsasabi sa iyo na ang isang bagay sa iyong buhay ay hindi umuusad sa paraang kailangan mo ito. Ang mga patay na tuta ay kumakatawan sa iyong kawalan ng drive, motibasyon o enerhiya. Hindi ka pupunta saan man o gumagawa ng anumang, anumang bagay na talagang gusto mong gawin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang namamatay na tuta. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang namamatay na tuta, nangangahulugan ito na ang iyong kasalukuyang sitwasyon ay medyo mahirap at kakailanganin mong gumawa ng ilang mga pangunahing pagsasaayos sa iyong kasalukuyang pamumuhay. Ito ay maaaring mangahulugan ng pagbabago ng mga karera, paglipat ng mga lokasyon, o kahit na pagbabago kung paano mo tinatrato ang ibang tao. Ang mga bagay ay maaaring hindi kung ano ang itsura nila at ang mga bagay ay hindi kasing stable gaya ng nararapat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting tuta. Ang panaginip tungkol sa isang puting tuta, ito ay isang malakas na simbolo para sa espiritual na paglago sa iyong buhay. Ang iyong subconscious mind ay palaging sinusubukang ituro ang isang bagay na maaaring mahalaga sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ito ay maaaring mangahulugan ng pagpapakawala ng masasamang gawi o idea at palitan ng mga ito ng malusog. Ang isang puting tuta ay maaaring kumatawan sa liwanag at kadalisayan o kawanggawa at kabaitan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng nawawalang tuta. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghahanap ng nawawalang tuta, nangangahulugan ito na sa kabila ng iyong mga takot, tinatanggap mo ang karanasan ng isang emosyonal na kalakip. Dapat kang mag-ingat na huwag hayaan mawala sa iyo ang idea ng personal na koneksyon. Sa buhay, mahirap makahanap ng mga taong handang permanenteng mangako. Subukang huwag umasa sa isang bagay na malamang na hindi mangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-save ng mga tuta. Ang panaginip ng pagliligtas ng mga tuta ay nagpapahiwatig ng pananampalataya, pagkabukas palad, kabaitan at hindi pag-iimbot. Isa kang emosyonal na tao na laging naghahanap upang tulungan ang mga nangangailangan nito. Halimbawa, maaaring nailigtas mo lang ang isang kaibigan o kamag-anak mula sa pagkasira ng pananalapi at ngayon ay nakikita mo ang panaginip bilang kumpirmasyon na ang iyong mga aksyon ay tama at naaangkop. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kayumangging tuta. Kung nanaginip ka ng mga kayumangging tuta, ito ay kumakatawan sa swerte. Ipinakikita nila ang mga nananaginip ay nasa kanila ang isang madamdamin at mapagmalasakit na bahagi na magagamit nila sa pangangalaga sa iba o upang maging mahusay sa kanilang trabaho. Gayunpaman, sinasabi rin nito na sila ay masyadong maingat at nagpapakita na dapat silang maging mas bukas sa pagkuha ng mga panganib.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong tuta. Kung nanaginip ka ng isang gintong tuta, ito ay isang indikasyon na makikita mo ang iyong sarili sa isang sitwasyon kung saan kailangan mong pumili sa pagitan ng dalawang magkaibang kurso ng mga aksyon. May mga bagay na imposibleng makamit at may mga bagay na hindi mapaghihiwalay sa isa't isa. Kapag handa ka nang ibuka ang iyong mga pakpak pagkatapos ng mahabang panahon ng pagsusumikap, ang presensya ng gintong papi na ito ay isang paalala na maaabot mo ang mga bagong taas sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkuha ng isang tuta. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkuha ng isang tuta, nangangahulugan ito na ang ating walang malay na isip ay nagsasabi sa atin na yakapin ang isang bagong bagay. Kapag nakakuha ka ng isang tuta, ikaw ay nasa paraan sa maraming kagalakan. Sa parehong paraan, kapag hinihimok tayo ng ating walang malay na pagsamahin ang isang bagong bagay sa ating buhay, kadalasan ay dahil ito ay magdadala sa atin ng kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasugatan na tuta. Ang panaginip tungkol sa isang nasugatan na tuta ay kumakatawan sa iyong pangangailangan para sa tulong. Nakikita mo ang iyong sarili bilang isang walang magawang kabataan. Iyon ay tumatawag sa iyo at ikaw ang bahalang kumuha sa kanila ng pangangalagang kailangan nila. Posible na ang panaginip na ito ay mayroong ding mas malalim na kahulugan sa likod nito. Alinman sa ikaw ay nananabik na tulungan ang iyong sarili o ikaw ay desperado na tumulong sa ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghawak ng isang tuta. Ang panaginip tungkol sa paghawak ng isang tuta ay nagpapahiwatig na mayroon kang damdamin ng init at pagmamahal sa isang tao. Ang tuta sa panaginip ay kumakatawan lamang sa iyong damdamin ng init at pagmamahal. Marahil ay may isang tao na pinipigilan mong makipag-ugnayan dahil sa iyong sariling mga takot o pagkabalisa. Ngunit nais mong maging mas malapit sa kanila. Ang panaginip na ito ay nagpapakita sa iyo na okay na bitawan ang takot na ito. Hawakan ang tuta at ipahayag ang iyong pagmamahal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tuta na naging sanggol. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang tuta na nagiging sanggol, maaaring oras na para gumawa ng ilang pagbabago sa iyong buhay. Hindi mo magagawang magpatuloy tulad ng dati. Sa kabaliktaran, kakailanganin mong maging mas disiplinado at nakatuon sa iyong mga layunin. Dahil ang iyong tuta ay malamang na kumakatawan sa iyong mga personal na relasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan din na ang isang taong malapit sa iyo ay sasailalim sa isang uri ng pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng isang tuta bilang isang regalo. Kapag nanaginip kang makakuha ng isang tuta bilang isang regalo, maaaring ipahiwatig nito na napipilitan kang baguhin ang iyong kasalukuyang reg- regimen o gawi. Maaaring maramdaman mong hindi nauunawaan ng iba ang paraan ng iyong pamumuhay at sinusubukan mong itulak ka sa puntong hindi ka komportable. Bilang kahalili, ang pagtanggap ng isang tuta ay maaari ding kumakatawan sa isang taong sumali sa sambahayan o sumali sa iyong social circle. Maaaring itinutulak ng taong ito ang kanilang sariling mga gawi o gawain sa iba at nakikita niya at nakakaabala ito sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagligtas ng mga nalunod na tuta. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagligtas ng isang nalulunod na tuta, nangangahulugan ito na ang iyong subconscious mind ay nagsasabi sa iyo na kontrolin ang isang sitwasyon. Kadalasan ito ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang pagkakataon na gumawa ng pagbabago sa buhay ng ibang tao o hikayatin silang ituloy ang isang bago na lagi nilang gusto, na maaaring humantong sa isang bagong pagkakaibigan, romantikong bono o propesyonal na pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-ampon ng tuta. Ang panaginip tungkol sa pag-ampon ng isang tuta ay maaaring isang tanda ng kalungkutan. Maaaring maramdaman mo na gusto mo ng isang tao na punan ang bakante sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng kaligayahan sa tahanan. Nananabik kang magkaroon ng mga anak. Gayunpaman, kung nakikita mo ang iyong sarili bilang may-ari ng aso sa iyong panaginip, maaaring mabigat ang iyong pakiramdam sa pag-aalaga sa mga pangangailangan ng ibang tao at walang oras para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang labrador na tuta. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang labrador na tuta, malamang na ikaw ay nasa dulo ng pagtanggap ng ilang pag-ibig mula sa isang tao sa iyong buhay. Maging ito man ay isang katrabaho, kaibigan o iyong amo. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapakita na handa kang tumanggap ng ilang kinakailangan suporta at pagmamahal na isang positibong enerhiya kung saan maaari kang bumuo ng isang matagumpay na hinaharap.
Espiritual na kahulugan ng mga tuta sa panaginip. Ang espiritual na kahulugan ng mga tuta ay isang bagay na binibigyang kahulugan sa maraming paraan. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga tuta ay isang sagisag ng kadalisayan at tinutulungan nila tayo makipag-ugnayan sa ating natural na sarili. Ang iba ay naniniwala na ang isang tuta ay tumutulong sa atin na pag-isipan ang likas na katangian ng kawalang kasalanan at ang kapangyarihang taglay nito upang baguhin kahit ang pinakamasakit na mga sandali sa buhay na maging masaya. Maaari nilang pasayahin ang isang silid sa kanilang mga ngiti, magdala ng kaginhawaan sa isang tao na may mga sakit, at kahit na itakda ang mood para sa isang perpektong romantikong gabi. Walang limitasyon sa kung anong magagawa ng mabalahibong maliliit na bundle ng kagalakan na ito. Biblikal na kahulugan ng mga tuta sa panaginip. Sinasabi sa atin ng Biblia na maaari natin silang maging mga kasama at sila ay puno ng kagalakan. Ang mga hayop na may apat na paa na ito ay maaari magdala ng labis na kaligayahan sa ating buhay. Perpekto rin ang mga ito para sa mga photoshoot at viral video project. Ngunit kung sila ay lubos na taos-puso, hindi mukhang nagkukunwari lang sila ng mga ngiti para mapasaya ang mga tao. Konklusyon, ang isang panaginip tungkol sa mga tuta ay isang panaginip tungkol sa walang malasakit na kasiyahan at walang kasalanan. Ang mga tuta ay nauugnay sa isang kaaya-ayang pagkabata at kung nanaginip ka tungkol sa mga tuta, malamang na ikaw ay naghahangad ng isang oras na ang lahat sa buhay ay masaya at simple.